Magandang morning! Magandang morning, Oras, Eastern Samar. Nandito na naman tayo sa pantalan. At medyo nagkaiba-iba yung mga posisyon ng mga tindahan dito. Dati si Pagay nandun sa kabila, pero ngayon tingnan nyo. Ayan, ginawang patungan o tungtungan. Dahil ito mayroon ng kisame ang boat terminal dito sa bayan ng Oras, Eastern Samar. Ito si Pagay nandito, biglang nalipat. Oh, ayan. Ayan yung waffle ni Pagay, ayan si Pagay. Nandito yung pichi-pichi. Nandiyan naman yung pancake. Puto bagul. At saka ayan naman yung donut yun, oh. Oh, bakit ka nga ba nalipat dito?
Ginagawa kasi, nilalagyan ng kisame.
Ayan, ginagawa yung kisame dito sa boat terminal ng pantalan. At nandito naman si Amy sa kabila. Ayan, dito siya napunta sa gilid. Ayan yung paninda niya, yung bibingka, hopia, din puto, tsaka salukara. Ayan, nalipat siya dito dahil dyan sa ginagawa na yan. Grabe naman. Oh, yan. Dito sa kabila, nandito naman yung mga bumibili ng may iraid, may minoron, tsaka ayun, ubos na yung salukaran niya. Ayan naman yung anong tawag dyan?
Chocolate moron.
Halaba na dako pa. Oh. Halaba na dako pa nga choco moron o bakintol didi ha Oras. Oh, ayan, oh. <laughs> Nga tawa niya, han dako na halaba pa.
Ayun, ito, dumarami na yung tao dito sa pantalan. Saan ba tayo papasyal ngayon? Ito, sobrang daming mga kopra. At dito, nandito naman yung ibang, ayan, pang ano yan, sa pang dekorasyon sa kapistahan. At parang apektado yung paligid ng color na yan, nagiging green lahat. Ayan, pasyal muna tayo doon sa labas. Ayan, pagkopra talaga, ayan. Malapit na kasi ang fiesta kaya kanya-kanyang tinda gumagawa ng pera. Ito, ayan po yung itsura dito. Oh, saan ba yung dumi? <laughs> Yung dating mabahong pantalan. Tingnan nyo naman ang linis na. At andito na tayo sa labas ng pantalan. Pasyalan naman natin dito yung masarap na litson. Ayan yung litson dito. Umuusok pa. At ito naman yung legend na nagtatadtad. Pag sinabi mong 1 kilo, 3 kilo, 3 kilo talaga yung lalabas niyan. Ayan, dumarami na yung bumibili ng litson dito sa labas ng pantalan. At ito na yung arko ng mga taga Naga. Kasama ba ang Agsam dito? Tsaka Trinidad. Ayan, diretso muna tayo dito. Medyo kunti pa yung tao. Kunti pa yung sakyan dahil baka nandun na sa Jipapad dahil bispera ngayon sa Jipapad. Oh, shout out sa mga taga Jipapad. Happy fiesta sa inyo. Oh, bispera ngayon sa Jipapad. Ayan yung isang arko dito. Nandito naman yung mga taga Rizal at saka Buntay.
Ayan yung arko nila. O, gawa sa kawayan tsaka nito. O, ito, patapos na yung convenience store. At dito naman yung sa barangay Bagacay, Dalid, tsaka Saugan. Ayan yung arko nila. At sa mga gustong magbaratilyo, pwede na kayong umakyat dyan. Mayroon ng mga tindahan nandun sa taas. Ayan, dyan sa second floor. Ayan, patapos na yung arko dito. At ayan, mayroong pugi na nandyan. <laughs> Pista, at saka, ayan, patapos na rin yung arko nila. At dito naman, ayan yung I Love Oras. Ayan yung munisipyo. At pupunta naman tayo ngayon dito sa paborito nating almusal, paborito nating lugaw dito kay, uy, nandito na yung Tatay Boss. Ay, sarado. At ayan, nandito naman tayo sa Paypayon. Yan yung, ewan ko, hindi ko kabisado kung sino yung naka-assign dyan sa arko na yan. At tuloy naman tayo doon. Ayan yung peryahan, nandun yung swinger, nandyan yung caterpillar. At dito naman, makikita natin ang ganda naman ng pagkagawa nito. Pasyalan nga natin. Anong barangay kaya ang meron nito? Ayan o, puro ano, puro banig, pamaypay, tsaka may hitsura pang bell doon sa taas. Ayan. Gawa sa pamaypay. Ayan naman ang Pari Bridge. Ano, tutuloy tayo ngayon dyan, oh. Diretso tayo doon sa kabila. At ayun yung Harapihapan. At mukhang maraming huli ngayon dito na isda. Ay, hindi pala isda yung nandyan. Oh, ayan, pusit. Ayan yung pusit, dinadala na. Ang daming mga pusit. Ayan, oh. Oh, pwede pa lang saplot, ah. At mula dito sa bayan ng Oras, magandang umaga, Eastern Samar. At happy fiesta doon sa Jipapad. Oh.